Nanawagan si MILF Vice Chairman Mohagher Iqbal sa lahat ng MILF commanders na ipagtanggol ang nakamit na pinaghirapan at manatiling tapat sa utos ng MILF Central Committee. Inihayag ito ng opisyal sa pulong na pinangunahan ni MILF Chairman Ahod Alhaj Murad Ebrahim kasama ang mga MILF commander sa Camp Darapanan, Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Nagharap sa pulong sina MILF Chairman Alhaj Murad Ebrahim at Commander Badruddin Ahmad Ibrahim kasama ang Inner Guard at Guerrilla Commanders araw ng Linggo, September 14. Sa pulong, nanawagan si MILF First Vice Chairman Datukan Mohagher Iqbal Abbas sa lahat ng MILF Commanders na ipagtanggol ang nakamit na pinaghirapan at manatiling tapat sa utos ng MILF Central Committee hanggang makamtan ang tunay na kalayaan ng Bangsamoro. Kasama rin sa pagtitipon si MILF Adjunct Chairperson Anwar Young Fighter Alamada. Layunin ng nasabing pagpupulong na pagtibayin ang katapatan ng mga commander at masiguro ang malinaw na direktiba mula sa pamunuan ng MILF. Binigyang diin ni Chairman Murad ang kasaysayan ng pakikibaka ng Bangsamoro, kabilang ang mga massacre sa Kulong-Kulong, Malisbong at Jabidah. Aniya, nagpapatuloy ang laban para sa sariling pagpapasya na ngayon ay sinusulong sa pamamagitan ng politika mula sa armas tungo sa halalan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.